Guys, welcome back muli sa aking channel. Guys, magluluto pa tayo ng gulay. Ang sahog natin ay manok. Okay. Yan po, ilagay po muna natin itong mga rekado ko. Yung manok, siyempre. Tapos, itong luya, bawang, sibuyas, at kamatis. Okay. Unahin po natin ilagay ay luya para medyo maluto siya. Isunod po natin yung bawang at isunod po din sibuyas at kamatis. Kaya po unahin ay igisa natin. Igigisa lang po, igigisa natin. Umpisahan po natin. Lagay mo natin yung luya. Uh, ito lang po ang time ko makapagluto ng gulay kasi off, ta- off natin ngayon. Totally two days off tayo, Friday and Saturday, dito sa aking tinatrabaho sa bansang Saudi Arabia. Two days off ako. Ngayon, Friday, siyempre dami tayong ginagawa. Uh, Friday, medyo ano yon. At ibang Friday kasi talaga yun ang pinaka-day off lang namin dati. Ngayon, nagkaroon ng Sabado. Kaya ang Friday talaga, doon kami, dami akong ginagawa sa Sabado. Yung mga iba kong gawa, ginagawa ko doon. At doon kami nag-uusap ni Missus Yun. So pagka Sabado, medyo hayahay tayo. Kaya nagluluto ako ng gulay. Kailangan boss yung may gulay tayo sa isang buwan kahit makapagluto tayo ng dalawang bisis. Yun lang. Huwag natin alisin ng walang gulay kasi kailangan ng katawan natin yun. Hindi laging manok. Kahit sabihin natin madaling lutuin ang manok, pero lagi na lang manok. Kailangan natin mag-iba-iba din ang ano. Mahalaga talaga gulay. Ayun po. Kung hindi naman po kayo naggugulay, sikapin niyo po mayroon kayong vitamins. Kasi siyempre, nagkakaedad tayo. Diba? Kahit bata pa, nagba-vitamins pa rin. Iba, ano talaga. Iba talaga yung mayroon ka din supply, supplement sa inyong katawan. Ayan po. Sinunod ko yung bawang. Ito po. Bale ito, hindi paano kung nagluluto. Ito kasing kadalasan ko niluluto. Yung may gulay at sahog na manok. Kasi masarap kasi yung sahog na manok. Yan. Pag medyo brown na, ilagay na natin yung sibuyas. Pag alam na medyo luto-luto na yung sibuyas natin, isunod nyo na yung kamatis.
Guys, bago nyo isunod yung manok, siguraduhin mo muna lutuin yung sibuyas, medyo, yung medyo malambot, yung medyo madudurog na siya, para medyo pumula doon sa sabaw natin. Guys, pag nagluluto ako ng ganito, lagi ako may sibuyas kahit sa tinola na manok, ganito pa rin. Tinola lang na walang ibang gulay naman ang ano ko linalagay, o sibu, pitsay, o kaya pag tinolang manok lang na pitsay, o kaya yung pitsay niya nang dito sa Saudi, basta't gulay, yan lang. Dito yung ginagawa ko lagi itong may ganito. Habang yung pinapalambot natin, uh, tingnan natin yung gulay ko. May gulay tayo dito. Yung gulay na isa ilalagay natin. Ayan. Ito po yung gulay natin ilalagay. Yan. Yan. Talong, talong, ah, talong. Ito, di, po, ito po, parang patola po dito sa Saudi Arabia. Yung ganyan lang kahaba. Ganyan. Tapos maganyan lang kataba. Ayun. Yung ganito. Parang patola, talong, kalabasa, ampalaya. Ampalaya po tayo. Yan. Yun ang isa sa ilalagay natin. Uh, diba? Yung ano to? Ang tawag dito, paano ko pakbit ba to? Kasi may ano tayo, manok. Okay? Uh, yan. Yung panggulay natin. So, tingnan po na natin yung naluto. Yan po, oh, medyo luto na. Yan. Ganyan po. Yan po yung sinasabi ko. So, luto na yung sibuyas na ay kamatis natin. Ilagay na po natin yung manok. Okay, lagay natin yung manok. Pag okay na, medyo durog na yung ano natin, kamatis. Lagay na natin yung manok. Hmm. Yan po. Ayan. Yan guys. Ah, bago natin i- ilagay yung gulay, palambutin muna natin yung manok. Ngayon, wag muna natin lalagyan ng tubig. Okay? Wag muna natin lalagyan ng tubig. Uh, pakuluin muna natin sa manok yung rekado niya para sumuot yung Yung, yung rekado natin, yung nilagay natin sa manok para sumuot yung kamat, lasa ng kamatis saka yung luya, kung ano man ang rekadong ginawa natin para sumuot sa laman ng manok bago natin dagdagan ng tubig. Ang idadagdag nyo lang pong tubig, yung tamang dami lang na makakaluto doon sa gulay. Siyempre, palalambutin nyo muna yung manok, di ba? Ganun po. Huwag natin lagyan ng maraming tubig. Kaya yan muna gawin natin hanggang kumulo siya ng kumulo. Para umano yung manok sila muna. Kasi lagyan agad natin ng tubig, maano yung rekado. Medyo tatabang kasi nga nilalagyan na natin. Ganyan muna. Okay? Palambutin muna natin. Habang po natin pinapalambot yung manok doon sa kanyang rekado, uh, hugasan muna natin yung gulay natin. Ayan po. Guys, kung nagtatanong po kayo kung ilang araw ito bago ko maubos, siyempre, kung ikaw, ikaw, kung ikaw ay isang O F W, kakain ka ngayon tanghalian, kasi tanghalian ngayon, niluluto ko ito. Okay? Niluluto natin yan ngayon tanghalian. Ngayon, amak, ilan araw, ilang init mo lang yan, iinit-initin mo lang yan. Kasi di ka na makakap, di naman, dito po, dito tayo matututo sa ano natin, kung ilang beses lang tayo magluto. Hindi naman tayo araw-araw magluto. Kung masipag ka magluto araw-araw, nasa iyo na yon. Pero ang ginagawa ko po, tulad ngayon, ito, may karamihan ng gulay ko plus yung manok. Ah, uulamin ko to ngayon tanghalian, hapon, hanggang umaga bukas. Ah, makakapagbaon pa tayo. Siguro mga hanggang bukas to, two days. Ganun lang po. Umaga bang tipid, pero tipid ka na may gulay, yung sustansya ang katawan mo. Okay, yan po. Tingnan natin yung manok. Yan po, oh, diba? Yan, kulong-kulo po. Kita nyo naman. Oh. Yan, naluluto siya sa ano, sa rekado natin. Di pa natin nilalagyan ng tubig yan. Hahaluin natin. Guys, wala pa ako nilalagay dyan na pantimpla ha. Di pa ako naglalagay dyan ng kung anong pampalasa. Kaya natin maglalagay. After na malagyan natin ng tubig. Ng ka ang ilalagay yung tubig, papalambot pa lang kahit kalahating tasa lang. Pagpaluto lang sa gulay. Okay.
Ito, last to. Last na washing natin sa gulay. Yan na yung gulay natin. Hugasan na. Tapos ito manok. Ito, ano pa natin, di pa ano. O, ngayon po, medyo ilan minuto nyo nang pinakulo siya sa rekado. Uh, lagyan nyo po ng tubig. Tamang dami lang. Kalahating tasa. Nasa inyo po. Yung tamang pampaluto pa. Panluto pa sa manok at sa gulay. Hindi pa naman po luto yung manok eh. Ayan po. Ngayon ang dami lang. Ganyan po. Oh. Para maluto siya. Saka nyo na po lalagyan ng mga pampalasa. Ayan. Yan po ang tubig lang pantay sa karne natin. Tapos ngayon, lalagyan nyo ng pampalasa nung gusto yung pampalasa. Nasa iyo na yun. Asin, o ano man pampalasa ang pwede yung ilagay. Nasa inyo, panla, as per sa inyong panlasa. Okay? Ay maglalagay na po tayo. Asin, okay. Ngayon na natin ilalagay. Ilalagay po natin ng pantimpla natin ng patis. Ito po patis ha. Patis po to. Ayan. Yung tamang dami lang. Oh, hindi mo naman kailangan damihan ng patis. Yung tamang dami lang. Yun. Tapos, pag pagkalagay mo ng patis, pag medyo pag, tinim, pag tinikman mo, na may, may tinikman mo na may gulay na, saka mo na titik, hindi mo ngayon titikman yan. Titikman mo lang yan pag nailagay na yung gulay. Kasi doon ang finished product mo, eh. Finished panlasa mo doon eh. Oh, pag kinulang ka sa alat sa patis na nilagay mo, uh, lagyan mo ng final ng asin. Huwag ng puro patis. Okay? Ngayon, lagyan mo ng bitsin kung ano man panlasa ang pwede mong ilagay. Okay? Yan mo po, nalagyan na po natin ng mga panlasa natin, pangrekado. O, pa, yan na natin, palambutin na natin yan. Pag alam mo nang satisfied ka na sa lambot ng inyong manok, o pagkakakulo niya, pwede nyo na po isunod yung gulay. O, papakita ko po sa inyo man. O, pagpalam, palambutin muna natin. Okay. Yan na po. Ah, medyo malambot na din yung manok nyo. Pwede nyo na ilagay yung gulay nyo. O, kasi maliit naman ang pagkakahiwa. Yan po, pwede nyo na tikman ngayon yan. Tapos, pwede nyo ulit tikman mamaya pag nailagay na yung gulay. After na hanguin. Ha? Lalagay na po natin.
Kasi maluluto, maluluto na naman yung ano, yung manok, medyo luto na yon eh, nadadagdagan pa yung gulay. Ayan. Medyo madami talaga yung gulay natin. Alam mo madami no, mamaya pag, buma, pag naluto yan, konti lang yan, bababa na yan eh. Ayan. Yan po, wag lang muna natin haluin kasi madami, napuno, di ba? Napuno yung ano natin. Hayaan mo muna natin sila main-in yung ilalim. Yan muna. Ganyan lang muna. Saka na natin mamaya anuhin, haluin. Kasi pag hinalo ko ng hinalo nyo po, yung ampalaya natin, ayan o, ampalaya, baka masyadong masyadong mapait, di ba? Ayan, ganyan lang po muna. Ayan na guys, oh. Medyo bumaba na po siya. Ayan oh. Guys, pag yung pagtikim nyo ulit, kanina, okay yung lasa na wala pang gulay. Pagtikim nyo ulit ngayon, na medyo tumabang, lagyan nyo ulit ng pantimpla ulit. Dagdagan, mag-additional kayo magdagdag ng panlasa. Yun lang po yun. Yan po. Kasi siyempre magbabago lasa kasi nga naglagay ka na ng gulay. Yan. Ilang minuto na lang po yan na aanguin na natin. Kanina, ang punong-puno po ito kanina, di ba? Oh, hindi mahukay. Ngayon, inano ko po yung bumaba na siya. Hinalukay ko. Yan po, kung alam niyo tama na yung luto sa inyo, okay na po yun. Yan na po, wala na. Kanina punong-puno. Tikman natin ng bago ulit panlasa. Okay na po yung lasa. Okay na po siya. Tikman na natin. Kasi nag-additional pa ako ng panlasa eh.
Yan na po, okay na po siya. Patayin na natin yung ano, kasi maiin na lang naman yan pag ano. Pinatay ko na po yung apoy. Yan lang po, ganyan lang po. Okay na po siya. Takpan nyo na lang po kasi habang mainit pa po yan, maiinin po siya, maluluto na lang siya sa init. Ayan po. Ayan na po. Finished product po tayo. Tapos na po. Ganyan lang po ako magluto ng gulay. Pero tutuusin, matrabaho talaga ang gulay. Eh. Maghihiwa ka pa, maghuhugas. Basta't maraming proseso sa gulay. Hindi ka tulad sa ibang lulutuin, tulad ng karne, magpiprito ka lang ng manok, prito mo manok isda, iba ganun lang. Ang gulay po talaga, maproseso, lalo na kung iba-ibang gulay ang uh, gagawin mo. Tulad sa akin, iba-ibang gulay yun. Apat na klaseng gulay yun. Ata, uh, kalabasa, talong, uh, kalabasa, talong, uh, ampalaya, saka yung patula. Patula dito po sa Saudi Arabia. Ganun po. Sikapin po natin makapagluto ng kahit isang beses o dalawang beses. Kahit i-routine nyo na ng isang beses sa isang linggo, magluto kayo ng gulay. Kung di naman kaya, basta after two weeks, ganyan. Basta makaluto kayo ng gulay ng isa o dalawang beses sa isang buwan. O kung masipag kayo, hanggang tatlo. Para i-maintain po yung sustansya ng inyong katawan. Kahit po kayo may vitamins. Kung, kasi may vitamins naman kayo, kahit hindi kayo, may, kahit hindi kayo magulay, at least may ano kayo sa katawan, may vitamins. Tulad po sa akin, may vitamins po ako, plus may gulay. Pero may time ako naguguto ako ng gulay, nagluluto po ako. Uh, yun lang po. Uh, kahit pag kahit tingnan nyo po ang edad ko po ngayon, ay alam nyo na, ilan na natin. fifty-one na po ako ngayon, kahit pa paano, kahit sa maintain natin yung gulay, at saka yung vitamins, yun po. Kasama ng katawan natin yan. Kaya kung nagustuhan mo po yung pagluluto ko ng ano, gulay ay sa aking, paano ang aking recipe, please like, paki-like na lang po, paki-share, paki-subscribe na rin. Yun lang po ang aking pinakita sa inyo paano ako magluto ng gulay, pakbet na may manok, sahog na manok. Okay? Thank you for watching.